Dahil bibigyan na lang kita ng pera, hindi na ako bibili na rin yung paninda.
Yeah.
Kasi wala akong tagapagluto. Ay, bibigyan na lang kita ng pera pang merenda ninyo mag-ina. Mag-ina ba tayo?
Opo, anak ko po panganay.
Sige. Bibigyan ko na lang kayo ng pamerenda kasi wala akong tagapagluto. Wala akong asawa. Ang asawa ko malayo nasa ibang bansa. Nasa Mindoro. Eh, bibigyan na lang kita ng pamerenda kasi okay, walang tagapagluto.
Wala ang asawa.
Wala akong asawa eh.
Nasa abroad.
Pero kung ako may tagapagluto, bibilhin ko, are, papakiyawin ko sana lahat ito.
Oo nga.
Eh, hindi ko na papakiyawin. Bibigyan na lang kita ng pamerienda, pang ano ninyo mag-ina.
Sige na.
Ito.
Pambili ng bigas.
Pangbili niyo ng almusal. Oh. Hindi ko na bibili niya. Bibigyan na lang kita ng pamerenda, o pang almusal.
Kayo.
Ito.
Ah, oh.
Oh, ito pa. Ito pa, ito pa. Pandag, kulang yan. Oh, ito.
Yan, bili na ng bigas na eh.
Ayan, pambili niyo ng bigas at pangulam.
Oh, yan. Oh, yan.
Okay, bibili ko na nga sana eh. Wag na. Ilako muna lang kaya para ako kumita ka pa ulit. Ilako muna ulit sa iba.
Yan.
Hindi ko na bibili niya na. Sige, ibenta mo na lang sa iba para kumita ka pa. Pambili din niyo na pamerienda.